E-say 125 So ang problema ni Sam Walang minor So, upon checking, yan, chinek ko itong mga hose na to galing sa carburador. Ito mga hose sa galing sa manifold. So, okay naman siya. Chinek ko rin dito sa lock ng ating uh, manifold to carburador. Okay naman siya. Walang nga So, ang alignment po pala nito dito, dito siya. Yan. Kailangan nakashoot dyan. Tapos dito sa panggilid, meron din yung align itong lock na to meron yang pinapasok dito so yan ganyan po yan kung nyo yung lock na yan yan po yung nagpapatibay sa carburetor natin para hindi umikot tsaka yung lock so ito naman yung alignment ng carburetor para naman siya hindi siya gumalaw yung carburetor natin hindi siya tumagilid para magkaroon siya ng overflow. So, ito yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng overflow. Minsan, tagilin yung ating carburetor. So, balik tayo doon sa topic natin, yung motor na walang minor. So, i-check iche nyo po yung hose nyo dito. Minsan kasi bunot yan dyan. Bunot yan dyan, tsaka dito. Minsan, may butas yan, simula dyan, hanggang dito. Then, ito, check nyo rin kung may butas. So, pinaka main source po ng problema nito ay yung hose na to. Papunta ay, dito ay, sa ay, ating fuel cock. So, uh, ang nangyari po, yung nasa sa ng dalawang ay, to tumatama ay, siya ay, dito. Ay, kung mapapansin nyo, gas-gas siya. Diyan po tumatama yung hose. So, ang nangyari dito, nabutas yung hose. Kaya siya walang minor. So, ang nangyayari po dyan, mag start naman siya, kaya nang laging mataas yung RPM mo. Minsan, kinakapos push siya ng gasolina ito ito. Kasi yung fuel cap natin, uh, ginagamitan po siya ng pressure galing dito sa ating combustion. So hihigop siya. Bubukas naman yung gasolina natin pababa, papasok dito sa carburetor. So ganun po yung proseso ng ating uh, fuel cap pag ganito ang inyong motor. So kailangan niya ng pressure galing dito sa ating carburetor at sa ating manifold. So hangin po ang kailangan niya hihigupin yan bubukas naman yung fuel cap then saka lalabas yung gasolina galing sa ating uh, tangke, so yun dire diretsyo so, kapag nabutas po yung hose malaki po ang epekto nun sa ating uh, minor at lalo na sa ating uh, pag arangkada then mawala po siya yung minor minsan ang iba binabaypas na yan binabaypas tapos nire na to. So, ang consequence pa naman nun, kapag nakarake kayo ng gasolina direto sa carburetor dahil ito ay diaphragm, possible, magkakaroon kayo ng overflow kasi yung gasolina diretso na siya. Hindi na siya dumaan dito sa fuel, cap. So, may control, para hindi mag-overflow yung kagaya nitong carburetor na diaphragm, dadaan siya dito. <coughs> dadaan siya dito. So malak malaki yung butas oh. So yun ang gagawin natin. Papaldan po natin ang hose. Pao nga siya. Medyo masikip naman pala. Okay na to.